Papaano naman kung meron talagang right of way? Kaya lang, hinarangan, tinayuan ng structure at binawi ito ng kapitbahay mo. Ano ang pwede mong gawin? Kapag ang isang right of way ay legally established, ibig sabihin ay meron kayong agreement o kaya ay meron itong court order, ay hindi ito basta-basta pwedeng bawiin, i-revoke o kaya ay harangan. Ito ang mga pwede mong gawin. Step 1, magpadala ng demand letter sa iyong kapitbahay o dun sa may-ari ng lupa na dinaanan ng right of way. Step 2, subukang i-resolve ang issue sa barangay. Step 3, kung sakaling hindi ma-resolve ang issue sa barangay, ay mag-file ng complaint sa Regional Trial Court na may jurisdiction sa property. At step 4, hintayin ang desisyon ng korte. Sa mga ganitong kaso, possible na magbayad ng damages ang nag-obstruct sa right of way. Meron ka bang natutunan sa video na ito? This is Broker Nelson of Homes Realty and follow me for more real estate tips.